So, imagine mga kaibigan ko, it's already five twenty-two na in the afternoon. So, kailangan na rin siguro natin isilong si Bingkay, no? Kasi nga hapon na. And, yun nga lang, ngayon, siguro uh, paabutin natin ng six p m dahil nga naman ay malaki ang tsansa na hindi na uulan no muna kasi nga maliwanag nga ang kalangitan. Yes, maganda ang kalangitan for today video mga kaibigan ko at uh, masasabi mo talagang hindi hindi kailanman babagsak ang ulan ngayong hapon. So imagine, eh, sobrang excited na ngayong alaga ating aso si Wayway, nandoon lang siya sa tabi. And <laughs> why? Dog, excited ka na ba, dog? <laughs> Siyempre, uh, pupunta tayo dito banda mga kaibigan ko kasi gusto ni Wayway doon sa may uh, doon mismo sa may daan, no? Sobrang gustong-gusto doon ni Wayway kaya suportahan na lang din natin ang ating alagang si Wayway kasi nga yun ang kaligayahan ng ating alaga. Gustong-gusto niya na maggala-gala, no, sa mga ganitong oras. And kailangan talaga natin na suportahan natin ang ating mga alagang aso dahil alam naman natin na gusto rin nilang makagala sa lugar na ito. Dahil nga, ang lugar na ito mga kaibigan ko ay uh, maganda ang ambience. Sobrang uh, ma- masasabi mong, oh my God, sana mga matapos na ang mga pabahay dito kasi ang ganda ng lugar and overview siya mga kaibigan ko. Pag may bahay na dito, tapos tingin ka doon sa palayan, sobrang ganda. Parang feeling mo magkakaroon ka ng magandang future. <laughs> Magkaroon ka ng uh, tahimik, mapayapa, and magandang pagpaplano sa future mo kasama ang iyong pamilya. Kaya naman ay puntahan natin dito banda mga kaibigan ko, kasama natin ang ating alagang aso na si Wayway dahil nga ito ang isa sa pinaka nagustuhan ng alaga ko. Why, dali, why? Woy, woy, dali. Come over here. And, ayan na, pumunta na si Wayway kasi nga ito yung gusto niya. <laughs> Oh my God. <laughs> Ito yung gustong-gusto ni Wayway na eksena, no? Ang makarating dito sa may kalsada mga kaibigan ko. Ayan na siya. Ayan, papunta na dito si Wayway. Ano ba yun? Wayway? Ayan na si Wayway, yung nakaputi, oh. Ayan. Yan ang gusto ni Wayway dito. Gusto niya na matanaw ang liwanag ng kalangitan. Gustong-gusto ni Wayway na masilayan ang pag, oh my God, ang silaw. Ang paglubog ng araw. Oh my God! Ayun na. Ay! Sobrang silaw.